Hello guys! Hello guys! We here in Jordan. So hanapin natin si Alex Gonzaga. So kasi dito daw si Alex eh. Kaya hahanapin namin. Against the light. So doon yun daw sa ano.
Dito nga sa may mga palengke.
Doon nga daw sa palengke, malapit lang daw sa palengke. So, at nakita natin mamaya si Alex, magla-live tayo. So, hanapin pa namin yun guys. Hanapin pa namin yung Multicultural Center. Ano na naman? Magkano cashew?
325 lang oh.
Anong 300?
Cashew yan eh.
Ano? So, sinusundan namin yung Google Map, guys. Ano? Eh, dyan na.
Kaso ayaw niya doon na doon ako lumiko. Gusto dito talaga. May pagkasyo nga din siya siguro. Tago pala dito, no?
Isa ba market? Parang naman di market.
Eh, ito yan.
Basta naligaw ka na sa Google Map mo, ha?
Bakit Battery Street?
Ha? Ano street to, hay? Oh, Peter Street nga, oh. Peter Street.
Battery Street. Oo nga, ito nga.
Ay, doon man niya. Doon man niya. So, yun nga, nililigaw na kami.
Oh, ito nga siya, oh.
Oh, diretso lang daw.
Diretso to na lang.
Kasi alam ko, 4 minutes nga lang lakarin daw eh.
3 nga to eh. May umingi.
So, nililigaw kami ng Google Map, guys. So, hinahanap namin si Alex. Sana.
May pulis, may pulis.
Kaya, pakita ko kayo sa ano.
Namangkot na ito, guro. Ay, sir, din sir. Kaya kung na ganyo. Asa market sa uthan?
Oh, may mga itik, guys.
Teka, magkalo, kaya ah. I'm taken, I'm taken.
<laughs> Ang tike na.
Tigilan nyo kaya ah.
Ang tike na, ang tike.
Ako po lang din nyo.
<laughs>
Ay, ito nga ba? Ito kamay na.
Ano na?
Ito na nga yun yung doon yun ang park. Biasa ni kumuha rin kita balapon.
Hirap naman hanapin ni Alex.
Tagok pa.
Ano ba yun? Ang malaking ano? Ayun, ang Taksang Pawn Shop na tayo. Shanghai Street na. Oh, ma-Shanghai Street na tayo. Kakainin na natin yan. Nagutom na tuloy ako.
Blink, blink. Ayan ang malapit na. Wing Yek Street. Ay, Wing Yek Building.
Tabi, tabi. So, malapit na kami, guys.
Ana, pag nakita na na makatungkulan sa park na dana yung makaon. Oh my God.
Hanapin muna natin yun.
Pangitaon ta dana.
So, hanapin muna namin yung Multicult Center.
Naka-lipstick na ko kagina, gintanggal ko kay nabigla nagbukas ang pintuan. Nagwa sila eh, namahaw sila. Go, tapos pa ko yan nila. Dayong punas mo. Si Sir padaan kay si Jada nang nauna. Pero ako may ginvlog wala ka pa.
So, gutom na kami sa kakahanap. Ito si Google Map, parang nililigaw kami.
Basta sa lubong.
Market na pala yan dito nga.
Nasa lubong na lang pala.
Market na nga dito. Kasi sabi niya, malapit na nga daw sa market.
Ay, doon sila sa highway.
Ano, market nga yung Jordan na nga ito. Oh. Ito na nga yung market, oh.
Oo.
Okay.
Oh, turn left. Ay, ayan na siya, Mi.
Saan na?
Siya.
Ayan na?
May mga nakaabang na din. Pwede makalista.
Ayan. So, nakita na namin guys yung cultural center. Ah, Yam Cheung Mong Multicultural Activity Center. So, yan na nga guys. So, dito na kami. So, Alex, nandito na kami, Alex. Yung makisaya, sumayaw at makisalo.
Ay, kailangan pa mag-register.
Ah,
Hindi kayo nakapag-register?
Wala, hindi pa pwede.
hindi pa po.
Pwede naman, pero nasa huli lang kayo. Tapos, hindi sure kung mabigyan kayo ng t-shirt o hindi.
Ah, okay.
Last, ano, 2 weeks pa yata.
So guys, nandito na kami sa Makisaya, Sumayaw at Makisalo with Alex Gonzaga we here.
Last month pa yun, di ba? Nung nag-meeting tayo.
Yan. Yan. Okay na. Oh.
Okay na, ginlista ta na pa.
Di ba nilista mo na lang lahat?
Ay, hindi. Makati sila.
Ay, wala pa ate.
Oo.
Pag wala, hindi
Ah, pag wala.
Pag wala pa, oo.
pa
Ah, okay.
Mamaya na lang pagdating.
Lunch muna kayo, 2:00 pa naman eh.
Sige po.
Oo, 2:00 pa.
Makaon pa sila. Kumain muna kayo para may ano tayong ano,
So, kakain muna kami. So, we here.
May energy.
sasayaw mamaya energy.
Sasayaw, oh.
May EG pa naman yan.
Kain.
Ang EG ng S.
So, yan. Global Alliance Hong Kong pala ito. So, dito yan, guys.
This time.
So,
Thank you for morning.
yan. So, dito lang isa.
Mo sa ano?
Pag exit
Makisaya, sumayaw at makisalo.
A ng ano, Jordan.
Nandito ngayon si Alex G at si Isabel Daza.
Tapos,
Hindi pa po. Ang may t-shirt lang po yung mga
kaliwa.
Makikiano kami, sa palaran, <laughs>
mamaya.
Di ba ganun yun, kaliwa?
makikita namin si EG dito.
Kanan, kaliwa, kaliwa.
Mabilis lang siya hanap.
Tapos, sa kilid, diretso lang guys, dire-diretso, as in diretso.
Baka makakakuha ng damit kasi naka-register online.
Tapos, lumiko.
Mamaya pa malala. So, kakain muna kami.
Mayroong stoplight.
Mamaya ulit.
Then, dire-diretso lang guys.
Ang saya.
Tapos may madaanan kayong market, mga nagtitinda ng mga gulay.
Ano?
So, yon. Diretso ng konti, may makita nyo na to guys. Ito na.
Marami ko nang
Okay? So, yan. Oh, saan ba malapit na park dito? Kakain muna tayo.
<laughs> Ano ba? Kung nalaman, tagali nga ano. Wala ko ni Abi ang matal. Ano? Sabi ko lang nakita sa post ni Alex.
Ma, may t-shirt pa sana.
Sana may ano pa, nakaka-register siya. Sa ulihi pa ta. Ay, wala tayo ka-register.
Oo.
Wala ko ni makita sa post ni Alex. Ano?
So, yun lang guys. See you later. May ano nga dito, oh, may tinda din dito, oh. Saan? Umuulan! Ayan, palengke ito guys. Ito yung palengke. Yan. Dito muna kami sa park. Kain lang kami. Dira ako sa may kaan lamisa ho ah. Ari oh, lamisa ho. Shh! Saan ka?
May alimango ay alimango.
Okay. Ano yung mga iti ah? Mga iti.
Butang ikuha ng araw wala iti. Ang manok wala.
Bye! Bye guys! Kakain muna kami. Dito kami sa park. Maliit lang na siya na park. So, dito kami kakain for lunch.
Oh, hindi ka makapungko.
Kain guys. Adobong baboy. Tapos yung isda. Guys, ito na yung food namin today. Lunch namin is isda. Wow, sarap. Tapos adobong baboy. May kanin, may coke. So, ayan. Kami lang muna ng dalawa dito. Ayan. Wala pa yung mga gangs.
So, girl scout, ganyan.
So, dito muna kami. Habang naghihintay kami kay Alex, guys, kasi 2 PM pa naman siya. So, kakain muna kami dito habang wala pa si Alex. <laughs> Kasi sasayaw daw kami doon eh. Sayawan portion daw ito mamaya, guys. So, yeah, kakain muna kami para may energy kaming sasayaw doon mamaya.
Dapat may energy kami.
Then, para baka maka-live tayo mamaya, guys, no? So, tingnan natin mamaya doon. Mag-live tayo mamaya.
Pagdating nila Alex. Sino yung ano ni Alex sa mga kasama?
Si Isabel Dasa.
Tapos,
Dalawa lang sila.
Dalawa lang sila? Si Maritintin.
Hindi ano no, hindi sikat ang ginagawa nila nga ano, tago nga ano.
Yan. Oo, daw, tago, daw. Siguro yan lang yung bakante. Baka yan lang yung nakuha nilang bakante. So, yun guys, kakain muna kami. Thank you so much for watching.